Nagkunwari siyang nakalimutan ka. At sa loob ng isang panahon, marahil sinikap mo ring paniwalaan iyon. Parang ang kanyang katahimikan ay natural lamang. Parang ang distansya ay naging isang pagpipilian at hindi pagtakas. Ngunit ang hindi sinabi ng sinuman sa iyo ay na ang paglimot ay hindi kawalan, ito ay bigat. Ito ay nananatili sa mga sulok ng alaala, naghihintay ng tamang oras upang muling lumitaw. At ngayon, kung kailan hindi mo inaasahan, bumalik ang sakit. Mas matindi. Mas buhay. Mas totoo kaysa dati. Napansin mo ito sa iyong katawan. Sa paraan ng iyong paghinga. Sa buhol na nabubuo sa iyong lalamunan na walang malinaw na dahilan. At naiintindihan mo, hindi ito paglimot. Isa lamang itong pahinga. Isang nabigong pagtatangka na ilibing ang isang bagay na patuloy na pumipintig. Ang nagpapahirap sa iyo ay hindi lamang ang nakaraan, kundi ang kasinungalingan na kanyang itinayo. Ang kasinungalingan na hindi na siya nag-aalala. Na ang buhay ay nagpatuloy na parang walang mga bakas. Ngunit paano ba magagawang burahin ng isang tao ang bagay na nag-iwan ng peklat? Paano itatago ang sikdo sa loob kahit pa kunyaring buo ang sarili? Naisip mo ba na ang kanyang katahimikan ay nagsasalita ng higit pa sa anumang salita? Isa yon na paraan upang ikaw ay mapigilang makawala sa pagdududa. Para ipagpatuloy mong itanong kung nasaan ang problema, sa'yo ba? Kung naging kulang ba? Kung naging sobra ba? At ngayon, nang maramdaman mo ang pagbabalik ng sakit, nauunawaan mo, hindi ito ikaw. Kailanman hindi ikaw. Siya ang hindi marunong humarap sa kasidhian ng kanyang nararamdaman. Siya ang tumakbo nang harapin ang katotohanan. Ngunit ang pagtakas ay hindi nagpapagaling. Ang pagtakas ay nagpapaliban. At kapag bumalik, ito ay kagaya na ngayon, mas malakas, mas nagdudulot ng pighati, mas hindi matitiis. Ang tindi ng nararamdaman mo ngayon ay isang paanyaya. Isang tawag upang harapin ang matagal mo nang iniiwasan. Dahil wala nang kabuluhan ang magkunwari. Wala nang saysay na maghintay na ang oras ang mag-ayos ng lahat. Ang oras ay hindi burado. Ang oras ay naglalahad. Siya ay pinipilit na maunawaan ito. At ikaw rin. Maunawaan na ang paglimot ay wala sa taong nagmarka. Maunawaan na ang kawalan ay hindi ibig sabihin walang presensya. Persevere na ang katahimikan ay hindi pumapatay sa alaala. Sa puntong ito, ang sakit ang nagiging guro. Bumabalik ito hindi para sirain ka, kundi para ipakita kung ano pa ang kailangang makita. Para buksan ang mga mata kung saan ka patuloy na pumipikit. Kung nangyari na ito sa'yo, magkomento, kailangan ko itong marinig. Naniwala siya na kaya niyang itago sa sarili. Na sapat nang pumikit upang hindi maramdaman. Na ang pagkalimot ay magiging ligtas na kanlungan. Pero ang alaala ay hindi sumusunod sa pagmamalaki. Bumabalik ito na halos mayroong malupit na katumpakan.
Nagbabalik ng mga boses, amoy, kilos. At ang akala mong nakalibing ay biglang lumilitaw na buhay, pumipintig. Alam mo kung paano ito gumagana. Dahil tinangka mo rin linlangin ang iyong sariling persepsyon. Sinabi mo sa sarili mo na hindi na mahalaga. Na ang buhay ay nagpatuloy na. Na wala nang dapat pagbalikan. Ngunit ang buhay ay may kakaibang paraan upang patunayan ang kabaligtaran. Naglalagay ito ng mga tanda sa daan. Isang mukhang kahawig. Isang musikang nag-echo ng alaala. Isang katahimikan na bigla na lang nagiging sobra na. Sa sandaling iyon, napagtanto mo, hindi ang iba ang bumabalik. Ito ang sakit na hindi umalis. At kapag bumalik ito, hinihila nito ang lahat kasama. Siya, ngayon, ay eksaktong iyon ang nararanasan. Siya ang nag-akala na kaya niyang magpatuloy ng walang galos. Siya ang nangako na hindi lilingon sa nakaraan. Ngunit ang mga multo ay hindi iginagalang ang mga pangako. Humihingi sila ng presensya. Sila ay humihingi ng pagkilala. At ang kanyang presensya, kahit malayo, ay muling lumilitaw sa loob mo. Na parang imposible ang paghiwalayin ang iyong hininga sa kanya. Na parang mayroong isang di nakikitang sinulid sa pagitan niyo na hinahapitan ng katahimikan. Itatanong mo sa sarili mo, bakit ngayon lang? Bakit kapag natututuhan mo ng harapin ang kawalan? Ang sagot ay wala sa oras, kundi sa espasyo na inyong nabuksan ng hindi namamalayan. Sa distansyang iyon, lumaki ang bigat ng hindi nasabi. At sa kawalan na iyon, ang sakit ay muling nakahanap ng matabang lupa upang muling mamulaklak. Ang pinakamahirap ay hindi ang maramdaman ang pagbabalik ng sakit. Ito ay ang aminin na hindi ito kailanman nawala. Ito ay ang kilalanin na ikaw din ay nagkunwari. Nagkunwari na hindi naghihintay, nagkunwari na hindi nag-asam. Pero sa loob mo, palaging may bahagyang nakabukas na pinto. Isang siwang kung saan pumapasok ang alaala, banayad, hindi maiiwasan. Ngayon, ang pintong iyon ay bukas na ng tuluyan. At wala ka ng dahilan para ikaila. Siya, ang lalaking nangakong kalimutan ka, ay nasa harap ng sariling kahinaan. Napagtanto niya na hindi kailanman nagkaroon ng paglimot, kundi takot lamang. Takot na maramdaman ng labis. Takot na harapin ang salamin na ikaw ay naging para sa kanya. Dahil ipinapakita mo ang mga katotohanang hindi niya kayang harapin. Nakakatawa kung paano ang sakit ay naghahayag. Ipinapakita nito hindi lamang ang tinangkang itago ng iba, kundi pati ang sinubukan mong burahin. Ang bawat alaala ay nagbabalik na may halos propetikong lakas. Parang sinasabi, kailangan mo pa ring tingnan ito. Hindi pa tapos. Ilang beses mo nang inisip na tapos na ang siklong ito. Ilang beses mong sinabi sa sarili, wala na akong nararamdaman. At gayunpaman, sapat na ang isang ningas upang mapagtanto na ang puso ay hindi sumusunod sa parehong mga batas ng rason.
Tinatawag kang tignang mabuti ito. Hindi bilang kahinaan, kundi bilang imbitasyon. Imbitasyon upang lumalim. Imbitasyon upang maunawaan na ang sakit ay nagtuturo rin. Ang pagbalik ng sakit ay ang pagbalik ng katotohanan. At ang katotohanan ay simple, walang tunay na naglalaho. Walang tunay na nawawala. Maaaring matakpan, mamaskara, manahimik. Ngunit nanatili. Mabigat ang pagkaalam nito. Ngunit nakakalaya rin. Dahil kung tatanggapin mo, maaari kang magbago. Maaaring huminto sa pagiging bilanggo ng kanyang kawalan at simulang maging tagapag-alaga ng iyong sariling presensya. Hindi niya inasahang magiging ganito kalakas ang pagbabalik na ito. Marahil ang akala niya ay magiging malayong alaala lamang, kontrolado. Ngunit hindi. Ang alaala ay dumating na parang alon. Nagdala ng kawalan ng katiyakan, mga tiyak na bagay, mga maskara. At ngayon kailangan niyang harapin ito. Ikaw naman, sa kabilang panig, nararamdaman ang epekto bilang refleksyon. Hindi dahil umaasa ka sa kanya. Ngunit dahil mayroong mas malaki na koneksyon sa mga kwento sa paraang hindi nakikita. Isang bagay na nagpupumilit ipakita na walang totoong nagtatapos hanggang sa ito ay lubusang maunawaan. Ito ang punto kung saan maraming sumuko. Kung saan mas pinipili nilang muling pumikit. Pero hindi mo na magagawa. Dahil ang buhay ay hindi pumapayag. Ang buhay ay inuulit ang mga aralin hanggang sa mapansin mo. Kung ang sandaling ito ay tumama sa iyo, magkomento dito sa ibaba, may kabuluhan ito para sa akin. Pinaniniwalaan niya na sapat na ang panahon. Na ang mga araw na naipon sa mga buwan, at ang mga buwan na naging taon, ay magpapawala ng nasusunog sa loob niya. Pero ang panahon ay hindi nagpapagaling sa mga bagay na hindi hinarap. Ang panahon ay nag-imbak lamang hanggang sa isang araw ay imposible nang tiisin. Nararamdaman mo ito. Dahil bawat hakbang na sinubukan mong gawin pasulong ay sinundan ng isang anino. Hindi mahalaga kung gaano ka nagsumikap na magtayo ng mga bagong daan, laging may alaala na pumapasok. Isang detalye, isang galaw, isang salita. Lahat ay parang may daladalang mga bakas niya. At ngayon, muli na namang bumalik ang sakit. Hindi bilang isang malayong alaala, kundi bilang isang totoong presensya. Parang hindi siya umalis. Parang nandito siya, katabi mo, humihingi ng sagot. Ang pinakapanghihilakbot ay ang napagtanto mong nagkunwari siya. Hindi lamang sa sarili niya, kundi pati sa'yo rin. Nagkunwari na hindi niya nararamdaman, nagkunwari na hindi niya naaalala, nagkunwari na nakalimutan na niya. At ikaw, sa kaibuturan, napansin mo ang mga palatandaan ng pagkukunwari. Dahil ang katahimikan niya ay hindi kailanman naging natural. Laging may dalang tensyon, laging may bigat.
Alam mo kung kailan ang isang tao ay totoong nakakalimot. Ang paglimot ay nagdadala ng gaan, ng pagkawalang bahala, maging ng kapabayaan. Pero ang ipinakita niya ay hindi ganoon. Ito ay isang kawalan na may dalang presensya. Isang katahimikan na puno ng mga salitang hindi nasabi. Ngayon, sa napagtanto mong ang sakit niya ay nagbalik sa kanya sa loob mo, nauunawaan mo, hindi lamang ang kawalan ang nakasasakit. Ito ay ang kasinungalingan na kaakibat nito. Ito ay ang pag-unawa na sinubukan niyang linlangin ang tadhana, pero ang tadhana ay hindi malilinlang. Siya ay nasa harap ng isang di maiiwasang pagbubunyag. At ikaw din, dahil ang sakit na bumalik ng mas malakas ngayon ay hindi lamang tungkol sa mga naranasan. Ito ay tungkol sa lahat ng itinanggi. Lahat ng naipit, naimbak, nasakal. Kailangan mong tingnan ito ng iba. Hindi tulad ng isang taong naghihintay ng mga sagot mula sa kanya, kundi tulad ng isang nagsisimulang makita ang kanyang sarili sa loob ng kwentong ito. Sapagkat ang pagbalik ng sakit ay hindi parusa, ito ay isang tawag. Parang sinasabi ng buhay, narito ang susi. Iniiwasan mo ito, pero ngayon kailangan mong buksan. Napansin mo na ba na ang pinakamalalim na mga sakit ay may dalang pinakamalaking mga sikreto? Mayroon silang mga nakatagong katotohanan na lumalabas lamang kapag handa ka ng tiisipin. Marahil kaya bumalik ang sugat na ito ngayon. Hindi noong una, hindi pagkatapos. Ngunit eksakto sa panahong ito, dahil dito mo kayang tiisin ang bigat ng revelasyon. Hindi siya bumabalik ng walang dahilan. Kahit na hindi siya pisikal na nasa harapan mo, nararamdaman mo ang kanyang presensya. Isang presensya na di nakikita, ngunit totoo. At ito'y may hinihingi, hinihingi na kilalanin mo kung ano pa ang natitira sa iyo. Ngunit mag-ingat, ang pagkilala ay hindi nangangahulugan na magtali ang sarili. Ang pagkilala ay hindi nangangahulugan na bumalik sa nakaraan. Ang pagkilala ay simpleng pagdadala sa liwanag ng anumang patuloy na pumipintig. Upang hindi ito maging lason, kundi karunungan. Pinaniwala kang ang pagkalimot ang solusyon. Ngunit ang buhay ay hindi gumagana sa pagkalimot, ito ay gumagana sa integrasyon. Ang hindi na-integrate ay babalik. Ang hindi nakita ay bumabalik. Palaging. Ito ang dahilan kung bakit ngayon nakikita mo ang iyong sarili sa harap ng masakit na salamin. Sapagkat tanging sa pagtingin dito makakatawid ka. Hindi sa pagtakas. Hindi sa pagtanggi. Sa pagtawid. Siya, sa kabila, nararamdaman din ang parehong epekto. Kahit na hindi niya aminin. Kahit na magtago siya sa likod ng mga maskara. Alam niya na hinahabol siya ng alaala. Napapansin niya na ang kasinungalingan ng pagkalimot ay hindi na kumakapit.
At ito'y kinainisan niya. Sapagkat ngayon kailangan niyang harapin ang kanyang laging iniwasan, ang katotohanan ng naranasan niya kasama ka. Hindi mahalaga gaano katagal ang lumipas. Ang tindi ng ilang kwento ay hindi nasusukat sa kalendaryo. Ito'y nasusukat sa marka na iniwan sa kaluluwa. At ang marka niya sa iyo at ang iyong marka sa kanya ay hindi mabubura. Maaaring mabaling sa ibang paraan, maaaring patahimikin. Ngunit nananatili. At ngayon ay humihingi ng pansin. Pwede kang magalit dito. Pwede kang magrebelde. Pwede mong itanong, bakit siya bumabalik ngayon? Bakit hindi na lang siya nanatiling malayo? Pero ang tanong na ito ay hindi para sa kanya. Ito ay para sa iyo. Dahil hindi siya ang bumabalik, kundi ang sarili mong sakit na humihingi ng pagkilala. Ang pinakamalaking patibong ay ang maniwala na ang pagbabalik na ito ay nangangahulugan ng tadhana ng pagsasama. Hindi. Ito ay nangangahulugang tadhana ng pagbubunyag. Isang pagkakataon upang makita kung ano ang nananatiling nakakulong sa iyo, upang sa wakas ay makalaya ka. At ang paglaya ay hindi pagputol. Ang paglaya ay ang paghulog ng bigat. Ang paglaya ay ang pagtingin sa nakaraan at pagsasabi, ikaw ay umiiral, binigyan mo ako ng marka, pero ako ay magpapatuloy. Kailangan din niyang maranasan ang prosesong ito, katulad mo. At ang buhay, sa misteryosong paraan, ay nag-aayos ng muling pagkikita na hindi nakikita upang parehong dalhin sa hangganan. Dahil sa hangganan lamang nagbubunyag ang katotohanan ng buong buo. Napapansin mo na ito ang sandali kung saan ang sakit ay hindi nakalaban. Nagiging gabay ito. Gabay na nagtuturo papaloob. Na nagpapakita na ang tunay na larangan ng digmaan ay hindi nasa ibang tao, kundi nasa iyo. Kung ang pagbubunyag na ito ay nakaantig sa loob mo, magkomento, kailangan ko ito maalala. Akala niya na sapat na ang katahimikan upang ibaon ang kwento. Parang ang hindi pagbanggit ay may kapangyarihang burahin ang naranasan na. Pero bawat katahimikan ay may hawak na binhi. At ang mga binhi ay hindi namamatay lamang dahil nagdesisyon kang baliwalain ang mga ito. Sila'y sumisibol kahit sa kadiliman. At sa isang araw, sila'y lumalaki ng hindi mapigil. Ito ang nararanasan mo ngayon. Ang pag-aani ng isang katahimikan na hindi kailanman naging neutral. Akala mo'y nalampasan mo na. Pero hindi pinapayagan ng buhay ang mga shortcut. Lahat ng hindi hinarap ay bumabalik ng may dobleng lakas. Siya, ang tao na nangako sa sarili na hindi na muling titingin sa nakaraan, ngayon ay nahaharap sa bigat ng sariling desisyon. Dahil ang pagpapanggap ng paglimot ay isang marupok na kasunduan. Hindi ito tumatagal sa paghipo ng alaala. Hindi ito tumatagal sa etyo ng isang sandali na hindi kailanman nawala. Napapansin mo kung gaano kalupit ang dinamikong ito. Sa isang banda, siya ay tumakas. Sa kabila, ikaw ay sinusubukang makalaya. Pero sa totoo, pareho kayong nakatali sa parehong hindi nakikitang buhol.
Ang buhol na ito ay hindi lamang emosyonal. Ito ay espiritual. Ito ay uri ng ugnayan na hindi natitinag sa mga salitang sinasambit sa hangin. Ito ay nangangailangan ng lalim. Ito ay nangangailangan ng pagharap. At ngayon, nararamdaman mo sa iyong katawan ang tawag para sa pagharap na ito. Hindi dahil gusto mong muling maranasan ang nakaraan, kundi dahil kailangan mong magbago. Kailangan mong maunawaan na ang pagbabalik ng sakit ay hindi tanda ng kahinaan. Ito ay tanda na may isang bagay pa na humihingi ng liwanag. Ilang beses mong sinubukang kumbinsihin ang sarili na lahat ay tapos na. Ilang beses mong sinabi sa iyong sarili na hindi na yon mahalaga. Ngunit sapat na ang isang pag-flashback ng alaala para mabuwag ang lahat ng iyong kasiguraduhan. Dahil ang tunay na sakit ay hindi gumagalang sa mga pagpapaliwanag. Ito ay natutunaw lamang kapag nakakita ng espasyo upang harapin ng tapat. Siya ay nasa parehong kalagayan ngayon. Kahit malayo, kahit sa pagtanggi, nararamdaman niya ang parehong pangangailangan. Iyon ang dahilan kung bakit dumarating sa iyo ang kanyang alaala ng may ganun katinding lakas. Dahil nakikipag-ugnayan din ang hindi nakikitang bagay. Ang hindi natapos sa isang puso ay umaapaw sa isa pa. Naranasan mo na ba ito? Parang may tahimik na agos sa pagitan niyong dalawa, kung saan ang bawat iniisip niya ay umaalingawngaw sa iyo. Hindi ito guni-guni. Ito ay ugnayan. At ang ugnayan ay hindi napuputol sa pamamagitan ng mapanuring pasya. Ito ay kailangang baguhin ng kamalayan. Ang buhay ay hinihiling na mapansin mo ang ugat ng lahat ng ito. At ang ugat ay hindi siya. Ang ugat ay kung ano ang kanyang ginigising sa iyo. Ito ang bahaging ikaw mismo na hindi mo pa natatanggap. Ito ang lumang sugat na nakatagpo sa kanya ng perpektong salamin upang maihayag. Habang iniisip mo na ang problema ay siya lamang, mananatili kang nakagapos. Ngunit kapag naunawaan mo na ang kanyang presensya ay nag-aaktiba lamang ng isang bagay na dati nang naroroon sa iyo, magsisimula kang mapalaya. Hindi dahil ititigil nitong sumakit, kundi dahil ang sakit ay magkakaroon ng kahulugan. Binabago ng pagkaunawang ito ang lahat. Dahil binabago nito ang sakit sa pagiging guro. At binabago ka sa pagiging may malay tao ng mag-aaral. Ang akala mong parusa noon ay nagpapakita ngayon bilang pagsisimula. Marahil hindi niya ito kailanman aminin. Marahil patuloy niyang itataguyod ang maskara ng paglimot. Ngunit hindi mo na kailangang umasa sa kanyang pag-amin. Dahil ang katotohanan ay nasa harapan mo na. At walang paraan para itanggi ang nakikita ng puso ng malinaw. Ang pagbabalik na ito ay hindi para muling buuin ang nakaraan. Ito ay para ipakita ang patuloy na tibok. At ang pagpapakitang ito ang susi sa iyong kalayaan. Hindi mo na kailangang humingi ng mga sagot. Hindi mo na kailangang magmakaawa para sa mga paliwanag.
Ang kanyang katahimikan ay sinabi na ang lahat sa iyo. Dahil ang katahimikan ay nagsisiwalat para sa marunong makinig. Ngayon, ikaw naman ang pipili. Piliing hindi makulong sa laro ng kunwaring paglimot. Piliing harapin ang sakit sa halip na takasan ito. Piliing gawing daan ang mga buhol. Maaari siyang patuloy na tumakas. Ngunit hindi mo kailangang sundan ang parehong ruta. Pwede kang tumigil, huminga at kilalanin, bumalik ang sakit. Ngunit bumalik ito para ipakita kung sino na ako ngayon. Ito ang puntong kung saan nagsisimulang magbago ang lahat. Dahil ang pagkaunawa ay nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan. Kapangyarihan na hindi na maging biktima. Kapangyarihan na tingnan ang nakaraan ng hindi naliligaw. Kapangyarihan na gawing gaan ang bigat. Kung binuksan ng sandaling ito ang iyong loob, isulat sa mga komento, may kabuluhan ito sa akin ngayon. Ang usapang ito ay hindi natatapos dito, sa susunod na video ay ipapakita ko sa iyo ang pinagmulan ng nakatagong sakit na ito. I-click at sumama ka sa akin.